Magandang araw po mga ka-farmers. So dito po tayo sa ating ano, uh, dating tinaniman natin ng kalabasa. So dito po tayo na nilinisan natin kasi tataniman natin uli ng kalabasa mga ka-farmers. So ito yung ano ko, yung dati kong tinaniman ko ng kalabasa na nakakuha ko dito ng ng medyo marami. Na, na nakabenta ako dito ng ano, ng mga ten thousand. So napakaliit mga ka-farmers, yun lang oh, yun oh. Hindi kasama doon sa bandang kabila na may kwan yun, may niyog papunta doon kasi bago yun. Mga maliit lang talaga hanggang dito sa kabila. Ah, dito. Yan.
So yung ano ko, yung trabaho ko dati ay ini, uh, nasa dalawang libo lang ata yung pag ano ko dito, yung pagdadamo ko dito. So ang ginawa ko dito kasi hindi kasi ano, hindi kasi patag ang lupa, medyo ano, patagilid oh. So tatanggalin ko lang mga ano, yung mga yung mga ano niyan, you know. Yan, mga unwanted ano. Tanggalin ko lang yan tapos tataniman ko ulit. Yan ang mga ka-farmers yung konting idea. Kung mayroong mga lupa na hindi talaga madaanan ng araro at aalisin lang mga damo nito, pwede nang taniman ng kalbasa. Tulad nito, aalisin ko lang yan. Kasi yung panahon ngayon medyo maulanin at maganda ang panahon ngayon dito sa Masbate. Kaya uh, naisipan ko na taniman ko ulit papuntang January na to, uh, mga Marso. So dinagdagan ko pa mga farmers doon. Yan oh. So kulang pa nga pupunta doon. Kasi sayang naman yung yung ano, yung nasa uh, bandang ano, um, gilid ng ano taniman namin pag hindi ko talaga linisan pag uh, para mataniman ng mga halaman. Kasi yung kalbasa mga farmers ay maganda sa ano, maganda sa alagaan, hindi kasi masyadong matrabaho. Ito, napapatay na yung damo kasi isang araw pa ano. Ito yung mga ano namin mga farmers, yun oh. Yan sa bandang patag. Ito yung pinadaanan ng araro. Yan. Nakakatanim kami dito ng mga sitaw. Yan. So na na-encourage ko talaga magtanim ng kalbasa kasi hindi masyadong magastos mga farmers. Yun po ang masasabi ko sa inyo kapag uh, kapag busy kayo sa trabaho, marami kayong taniman, tapos may lupa kayo, hindi nyo ma mabigyan ng pansin lahat yung ano nyo, yung napakabisang halaga po ay magtaniman ng kalbasa. Kasi yung kalbasa pag uh, sa maliit lang pagtubo niya, sa unang tubo niya, yun pag i-spray, hindi na kailangan yung uh, palagiang pag-alaga. So hindi ka talaga malulugi sa kalbasa mga farmers. Kaya yun, uh, itong ginawa ko, taniman ko ulit. So God, God bless po sa lahat ng tagapag uh, taguyod sa ating channel. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa ating channel, uh, maaari kang mag-subscribe para updated ka sa i-upload natin na bagong video. Salamat po sa panonood. God bless.